Ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Hesukristo. Ikaapat na kabanata ng Lukas, ang pagtukso kay Hesus. Mula sa Jordan, bumalik si Hesus na puspos ng Espiritu Santo. Dinala siya ng Espiritu sa ilang at sa loob ng apat na pung araw ay tinukso siya ng dyablo. Hindi siya kumain ng anuman sa buong panahong iyon, kaya't siya'y nagutom. Sinabi sa kanya ng dyablo, "Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, iutos mong maging tinapay ang batong ito." Ngunit sinagot ito ni Hesus, "Nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos." Dinala siya ng dyablo sa isang mataas na lugar at sa isang saglit ay ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian sa daigdig. Sinabi ng dyablo, "Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng kapangyarihan at kadakilaan ng mga ito. Ipinagkaloob ang lahat ng ito sa akin at maaari kong ibigay kanino ko gusto. Kaya't kung ako ang sasambahin mo, magiging iyo na ang lahat ng ito." Sumagot si Hesus, "Nasusulat, ang Panginoon mong Diyos ang dapat mong sambahin, at siya lamang ang dapat mong paglingkuran." Dinala siya ng dyablo sa taluktok ng templo sa Jerusalem at sinabi sa kanya, "Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, magpatihulog ka, dahil nasusulat, sa kanyang mga anghel ika'y ipagbibilin, sila'y uutusan upang ikaw ay ingatan. At aalalayan ka ng kanilang mga kamay nang sa mga bato paa mo'y hindi masaktan." Subalit, sinagot siya ni Hesus, "Nasusulat, huwag mong subukin ang Panginoon mong Diyos." Pagkatapos tuksohin si Hesus sa lahat ng paraan, umalis na ang dyablo at naghintay ng ibang pagkakataon. Ang pasimula ng gawain ni Hesus sa Galilea. Bumalik sa Galilea si Hesus taglay ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. Napabalita sa mga karatig bayan ang tungkol sa kanya. Nagturo siya sa kanilang mga sinagoga at hinahangaan siya ng lahat. Hindi tinanggap si Hesus sa Nazaret. Pumunta si Hesus sa Nazaret, ang bayan kung saan siya lumaki. Gaya ng kanyang nakaugalian, pumasok siya sa sinagoga ng araw ng pamamahinga. Tumayo siya upang bumasa ng kasulatan at ibinigay sa kanya ang aklat ni Propeta Isaias. Binuksan niya ito sa dakong kinasusulatan ng ganito: "Ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa akin, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Isinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakita. Isinugo ako upang palayain ang mga inaapi at upang ipahayag ang panahon ng pagliligtas ng Panginoon."
Inirolyo niya ang kasulatan, isinauli sa tagapag-ingat at siya ay naupo. Nakatitig sa kanya ang lahat ng nasa sinagoga at sinabi niya sa kanila, "Ang kasulatang ito na inyong narinig ay natupad ngayon." Pinuri siya ng lahat at humanga sila sa kanyang napakahusay na pananalita. "Hindi ba ito ang anak ni Jose?" Tanong nila. Kaya't sinabi ni Jesus, "Tiyak na sasabihin ninyo sa akin ang kasabihang ito, 'Manggagamot, gamutin mo muna ang iyong sarili.' Marahil sasabihin pa ninyo, 'Gawin mo rin dito sa inyong sariling bayan ang mga nabalitaan naming ginawa mo sa Capernaum.' Tandaan ninyo, walang propetang kinikilala sa kanyang sariling bayan. Ngunit, sinasabi ko sa inyo, maraming byuda sa Israel noong panahon ni Elias nang hindi umulan sa loob ng tatlong kalahating taon at nagkaroon ng tagutom sa buong lupain. Subalit, hindi pinapunta si Elias sa kanino man sa kanila, kundi sa isang byuda sa Sarepta, sa lupain ng Sidon. Sa dinami-dami ng mga may ketong sa Israel noong panahon ni Eliseo, wala ni isa mang pinagaling at nilinis maliban kay Naaman, na isang taga-Syria. Nagalit ang lahat ng nasa sinagoga nang marinig ito at nagsitayo sila at itinaboy siyang palabas papunta sa gilid ng bundok na kinakatayuan ng bayan upang ihulog siya sa bangin. Ngunit dumaan siya sa kalagitnaan nila at umalis. Ang lalaking sinasaniban ng masamang espiritu. Mula roon, si Jesus ay nagpunta sa Capernaum sa Galilea at nagturo sa mga tao ng araw ng pamamahinga. Namangha sila sa kanyang pagtuturo sapagkat may kapangyarihan ang kanyang pananalita. May isang lalaki noon sa sinagoga na sinasapian ng masamang espiritu. Sumigaw ito ng malakas, "Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus na taga Nazaret? Naparito ka ba upang puksain kami? Kilala kita, ikaw ang banal na mula sa Diyos." Subalit, sinaway siya ni Jesus. "Tumahimik ka! Lumabas ka sa taong iyan!" At nang mailugmok ang lalaki sa kanilang kalagitnaan, lumabas ang demonyo sa kanya nang hindi siya sinasaktan. Namangha ang lahat ng nakasaksi, kaya't nasabi nila sa isa't isa, "Ano ito? Makapangyarihan at mabisa ang kanyang salita. Nauutosan niyang lumayas ang masasamang espiritu at lumayas naman sila." At kumalat ang balita tungkol kay Jesus sa buong lupaing iyon. Pinagaling ni Jesus ang maraming tao. Si Jesus ay umalis sa sinagoga at nagpunta sa bahay ni Simon. Nagkataong ang biyanan ni Simon ay may mataas na lagnat, kaya't nakiusap sila kay Jesus na ito'y pagalingin. Tumayo si Jesus sa tabi ng higaan ng babae at iniutos na mawala ang lagnat, at ito'y nawala nga. Kaagad namang tumayo ang babae at naglingkod sa kanila.
Pagkalubog ng araw, dinala ng mga tao kay Hesus ang lahat ng mga kasamahan nilang may sakit. Anuman ang karamdaman ng mga ito, ipinatong niya ang kanyang kamay sa bawat isa at silang lahat ay gumaling. Lumabas sa marami ang mga demonyo na sumisigaw, "Ikaw ang anak ng Diyos!" Ngunit sinaway sila ni Hesus at hindi pinahintulutang magsalita sapagkat alam nila na siya ang Kristo. Nangaral si Hesus sa Judea. Nang mag-uumaga na, umalis si Hesus at nagpunta sa isang ilang na pook. Hinanap siya ng mga tao at nang matagpuan ay pinakiusapang huwag muna siyang umalis. Subalit sinabi niya, "Dapat ko ring ipangaral sa ibang mga bayan ang magandang balita tungkol sa kaharian ng Diyos, sapagkat ito ang dahilan kaya ako isinugo." At nagpatuloy siya ng pangangaral sa mga sinagoga sa buong Judea.